Kuha kayo ng kanya. Bermuda.
Ayan, good morning po guys. Welcome po ulit sa aking channel. Hello! For today's video, ayan.
Ay, baka magkatabi yung dalawa ni Sed.
Yan, manood muna tayo ng kwentuhan.
Magkakasundutan na.
Ano beso beso?
Hilig.
So, andito po kami ngayon sa isla. So, kasama natin ay sina Charan, sina Bayano, si Petty at kanilang mga asa-asawa.
Nakita ko nasa reels ako. Sino to? Sino to? Ako huyay.
Si Ram nandito rin.
Kanina. Bigla sa reels.
So, kami. So, ang purpose po namin dito is, syempre, yung mga aarkila po ng bahay,
Pagkarao?
Pasal na pasal na kami. Nakahalo yung adobe.
kami po mag-aasikaso.
Kinukuha ni PETIWAP.
Ano po? So, eto na po yung bahay, yung kabuuan, at naayos na po namin. Ayan. Mamaya na kayo mag-message. Hmm. Yan na po.
Ilan ang viewers mo? one thousand na kaagad?
Nakalive ka ate?
Eh, hindi ah. So, naglagay lang tayo ng kaunting kortina. Yan, pinalitan natin.
Dakay, alisin mo rin yung natin. Hindi na tayo kagabi eh.
Tapos yan, naglagay din tayo ng kortina dyan. So, ito aayusin na lang. Dito nahiga si Petty. Ayan. Yan.
Saan ba kayo nilahok yun?
Alin? Hindi nilahok!
Sabi na kay Boy, pag napakatigas na eh.
Yan. So, ito naman yung kabila. So, hindi pa natin natatanggal ang kulambo. Dito naman po kami natulog. So, pink na pink. Ang kalat. At kakain lang po kami umagang-umaga. Good morning! Good morning, Bella! So, good morning! Yan. <clears throat>
Sinusuot ay uniform.
Ito, pinang, pinakuha ko si Ram ng mga... Ay, tahan-tahan!
Abaniko, and then.
Yan. Dapat yung mga buo, Ram-Ram. Yung mga ganito, buo.
Building rating pinasama yung pantalon sa Abaniko.
Ah, yung baga?
Yan. Hindi yan, Ram. Yung kulay blue, yun. Nasa ilalim.
Kay Anton.
Ay, hiya. Sus, Mariose. Kaya mong kunin? Yun, oh! Yung blue, doon natin ilalagay. Kailangan natin ng marami.
Ay, alas singko pala ng madaling araw, ginising na ako ni Papa. Bigda umami.
Gawin mo yung isa.
May panlagay din sa kuwan. May tali ba ako kayo? Tali?
Ah, hindi ko naman ko yun.
Mga bisura pala. Habot ang gusto mo?
Lechon. Mm. Gigi. Kain po. Ow!
Kinuha mo yung bagong luto ay.
Ito pala yun.
Kain po tayo.
Mga idol, mga idol.
Mga idol, mga idolo.
Hindi mo na ako alis kasama ang mga vlogger eh.
<laughs>
Yun.
Nakakabit eh. Huwag na ako ipakilog pa upahan eh.
Yung kalimit nyo, alamin yung gano'n, bina, binabayan sa malayo, dagat, hindi pwedeng kalawangan.
May aircon pa.
Tatanggal ko lang ng balahibo ni Chokoy.
Oh, naglalakad eh ano, ito naman may mata.
Pwede ka ng luring, wala? Maliit?
Oh, oh naglalakad. Oh. Oh, ganyan sila maglakad. Oh.
Sina.
Oh.
Lighter.
Kakaligaw naman, ay, ay, oh.
Ubusin mo yan ha. Yung lighter, yung pa na yan ha.
Palasan?
Kakaligaw naman, ay.
Ayun, yung mag-ama. Bahala kayo diyang ano din ng alon. <laughs> Oh, yari. Mamimiwas po. <laughs> So magkasama po sa bangkay si Petty at saka si Buramram. Ay dyan lang naman sa parteng yaan. Mga lods, tingnan nyo naman. Oh, fresh na fresh.
An ano, nakakaano?
Oh, buhay pa.
Na, nakakakila, nakakakilabot pag uh, nadikit sa kamay.
Mm-mm. Buhay pa, oh.
Mm.
Palaga.
Mga idol, buhay na buhay pa oh.
Buhay na buhay, nadikit pa, oh. Tsaka nagbabagong kulay. So nahuli yan dito sa atin sa sa dagat dito.
May anak ka? Ba't may anak na?
Dito lang yan sa tabi, nasa tabi.
Ay, yung mga malay.
Oh, wala. Mm. Oh, nadikit pa eh.
Kaya lolo naman tayo.
Mm. So titimbangin ni Bayano. Si Bayano pong taga-timbang natin at gawa ng ano, sanay ito sa timbangan, kahit walang timbangan, alam na sampung kilo, pito.
Oo. Pwede lang ano.
Sanay po kasi sila sa gulay.
Magbabase.
Oh, yung mag-ama po, taggutom yung mag-ama. <laughs>
Eh, lava!
Ate, <laughs> naando na sa papa, hindi makalayo yung paltok.
Ang dami emperor fish eh.
<laughs> Oo.
Ang lalaki po.
Uh, o sa mag-iigib yun. Tingnan nyo naman kung gaano yung ka-fresh. Ang linaw-linaw pa. Nagbabago pa ng color. Ay, nag nagalaw pa yung mga kulay niya.
Ah, ano, pagkatay ka, talolo.
Ha?
Ngayon na daw.
Nakasarado ba? Nakalak? Ha? May gamit ba sa loob?
Yan. Kakain na po uli kami ng tanghalian. So, ang ulam namin ay, yeah! Ah, wow.
Sir, na muna na.
Saan? Hindi, sasali na.
Ay, sa ano?
Sa drum.
Din na po sa loob?
Hindi, nandun sa labas ah. So, paa ng manok. Eh, paa ng manok ala Petty Whoppers. Mm. So, yan, nag-iigib naman po sila ngayon ng tubig.
Kasi kailangan po natin ng tubig dito. Sarap ng hangin. Oh, mataas na ang tubig. Ayun na. Punong-puno ay! <laughs> So yan, nag-iigib sila. Hindi sila ngayon namamana, nag-iigib. Yan. So, ang magiging tubo diyan, syempre yun ang kita nila. Kukunin ko lang ang puhunan diyan.
Ha? Kanila, eh may takip.
Bakit?
Uyog.
<laughs>
Gar. Hindi tayo gar.
Hala, igib. Sayang yung kita niya. No, biro mo, may twenty kayo diyan. Kada isang ano.
Ah, wala. Ang bagal magsalin.
Oh.
Binhat. Para isang trabaho.
Putang <laughs> napakalaki. <laughs>
Aray, si Bunay.
Salubungin natin si Nabayano. Kumusta?
Huli ni Papay sa pataw.
Huy, huy.
Sabi sa'yo bayano kagabi.
Kum- Kumusta ang inyong ano?
Hindi kami nakaigib. Wala kami madaanan.
Oh!
Bumalik na kami kanina.
Hala.
Hindi na kaya eh.
Iya.
Sila. Okay sila.
Oh, nakaigib nga daw yun. Ala. Saan niya nakuha? O ba? Laki ah. Tingnan.
Barakuda!
Pero pinakahuli.
Saan na ano?
Doon pa doon sa doon sa
Saan? Pinanghulihan? Barakuda? Oh. But, naku, ang butit hindi nag-ano.
butit hindi halit. Tak itinakbo na yun.
Tinakbo na.
<laughs> Oo, ni Tete.
<laughs> Si Petty nakahuli?
Palirik ng
Eh.
Dugo pa.
Ano lang mamaya niya, ang ulit niya yan. Tanga mo naman.
Matapos kaya nung tatlo yaan. <laughs>
Ganyan.
Yan, ang na
Ito ba?
Pa dito. Kala, kailangan mga engineer kumapa.
Paano ba talagang plano dyan, uh, engineer, foreman at architect? <laughs>
Hindi, maliit lang naman ay. Hindi nila angat ang mga ay na.
Pansamantala lang naman.
Ay, pakyawan ito.
Oo, magiging ano lang naman natin yan.
Dili pakyawan ba ito? <laughs>
Pakyawan eh, sige lang ang tawa nyo at sige yung isip. Ay so. Yeah.
Hindi ka humukay, tol.
Ako kay engineer.
Pare.
Ako kay Engineer Petty.
Choy, hindi ka humukay.
Dapat lahat ng paa, nung lamesa.
Hmm.
Sabi ng ganoon na kanina ay.
Yan, kaya magaling mo.
Oh, ano, ano bang gustong gawin pa?
Ito, ito.
Ay, sa ko naman, ibig naman eh.
<laughs>
Sabi mo
Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She worked that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
Tayo po ay mag-aalmusal muna. Yan. So yung tira natin, yung huli ni Bayano, ginawang sinabawang kagabi. Meron tayong tinapa at saka tuyo. Itlog lang talaga ang walat na limutan natin. Pero bibili na lang tayo sa labas. So we're going to eat now.
Eh, eh, check naman.
Sinama niya. Parang naman talaga siyang gumawa lahat yan ay. Tali nga sa aluminum, hindi siya magkaigi.
Ano punta kay Django?
Baka na kung kayo rin.
Isang god two.
Ay, rolling. Dahil maikat yun.
Murang. Tinubo. Ubo yung kanina eh.
Maga lang, nasa midlaan lang.
Nasa ko dali, kamo dali.
Nagbabad ka sa tubig ay.
Ah, buhay pa rin paa.
Ah, ah, dapat ubusin niyo yun, sayang.
Bawal yan.
Yung manok, eh, yung ibang tirang kanin, pakainin nyo naman yung manok. Pumayat na yan.
Bibi tayo na eh. Last minute. Ah, ani ko papayat agad.
Patayin mo kayo natin mamaya.
Nakaulam ay.
Dami pa natin ano eh, ulam.
Manok pa nga rin ating hawak.
Ano pa ano?
Eh, eh, sili nga.
Hindi mo yung basta papayat.
Pakite.
Hindi, hindi nakain eh. Baka mamatay na hindi nakain.
Gaga, gagaan lang yan.
Parang tini <laughs> kumbaga sa aso.
Tinatabag.
<laughs> Mm-hmm.
She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up, dancing cause the night is young. Too much fun, feel alive in the night. She look good, she look right. We could live, we could die. Here she comes, channeling my Casanova. She got a body persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body, I wanna make her a hobby. She got a face little naughty, I wanna chase it till I got her on me. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug. I'm addicted to you, the way you move, that you move. I feel our bodies taking over. As we get closer, the night will never stop if we don't let it up. So take another on your tongue and dance till we can. Da, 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 da. Watch out for her dark side, yeah, she got some sharp eyes. See her for the first time, never let her out my sight. I just wanna stay up, look at you all made up. Dirty thoughts are seeping to my mind, I can't wait up. Ooh, she looks so good, got me straight in the mood. She read that room, she know just what to do. Moving that body, she dancing and shaking, it's making them crazy. She know how to move. She said she's ready to party. Huh, let's get it started. Tequila straight out the bottle. She looks so good when she's sipping a motto. I can't get enough, I need you, I think this is lust, not love. Cause everything that we touch gives us a rush, and everything that we taste feels like a drug.
She the one, two shots and we having fun. Four shots and we turning up. Dancing cause the night is young. Too much fun, feel alive in the night. She look good, she look right. We could live, we could die. Here she comes, channeling my Casanova. She got a body persona. She got a bite like a cobra. I'll take the venom, it's worth it to know ya. She pulling up with that body, I wanna make her a hobby. She got a face little naughty. I wanna chase it till I got her.
<clears throat> So, nagbububong na sila. Ang igsi.
Sila na magbububong.
<laughs>
Tama bubong. Hindi pagbalik ko kasama natin si Gio.
Hmm, lahat na.
Mm.
May aso pa. Si Chokoy.
Tsaka si Ternan.
Sana.
Ano ka, Edgar? Kasama?
Wow. Kain po tayo. Kain mga lods.
Hi guys.
Hi guys. Kain po.
Hi tayo gar.
Ang ulam for today's video. Ginataang tulingang prinito. Hmm. Doon po sa kabila ay ano po doon? May mga manok at baboy po. <laughs> Andito, uli sila. Nag-iigib. <laughs> Penitensya nga eh. O ayan. <laughs> Alay buhat. <laughs> So, may mga guest din po. Ayan, naglalaro sila. Eh, eh klaseng nag mayroon kayong pinagpaplanuhan diyan.
May session.
Session. Aba, tete, sarap yung iyong pulutan ah.
Siga po. Bawal ho sa babae.
Ay, hala, yari. Ako pa naman ang bumili.
Ano?
Ito yung uh,
Magkano bili? three hundred?
Ay, trip. Limandaan yan.
Allah.
Yung kalahati niya ay na kay Boss Bobim na.
Nasa San Pablo.
ano, niya pala yung iba, ano?
Mm.
Ng
Ayan na ang ating hinihintay. Una nating guest. <laughs> Ang una nating guest, Chokoy! Oh, nagmamadali! Chokoy! Chokoy! Oh! Bella! Bella! Dali, dali! Chokoy! Chokoy! Ah, ah! <laughs>
Ano yung si Bella, pagkawala mo eh.
Chokoy!
Huwag mong babasahin ng pala.
Ah, ah! Ah, ah, ah! Ow! Oh, walo, pinaltok na eh. Chokoy! <laughs> Chokoy!
Bella!
Picture daw. Pagdating, sama-sama.
Ha?
Sino ang driver? Yung payatot.
Choco. Choco.
Tito. Ano, may, ano, ang inyong yaan. Oh.
Tinda-tindahan.
So, nagtinda-tindahan po kami. May balot. Oh. Siyempre, may banana Q, kamote Q, fishball kikiam. Yan. Yan. Napakainit po, kakaunti pa ang tao. Oh, takbong-takbo eh. <laughs> No, dyan niya magpapagpag. Sabi ko na eh. Ang init. Summer. Wednesday pa lang po today. So, ganito pa lang. Kakaunti pa. Yung mga nakabook po ay pangbukas pa. Basag-basag mo. So, yung ating kal na manok,
Ay natuluyan.
natuluyan at gawa ng <laughs> kinagat ni Chokoy. <laughs> Ayon, nung asong yun na nasa ilalim.
Mukhang tiyan.
Ako pwede ano?
Sino kaya ni Chokoy?
Hmm. Yung kuya?
So, ayan. <clears throat> So, atin ang aanuhin yan. So, dito naman tayo. So, mainit today. Today is Wednesday. Yung ang ating mga tindera, ang ating mga negosyanteng ina. O, ayan. Hmm. So, ito po. Ang ganda ng pagpunta mo dyan. Tapos, ang dami niyan sa lungo, kaya wag, maliliit pa naman. Hindi dyan, dyan nga sa mainit. I, ano, itapat mo lang sa mga maiinit na buhangat, mawawala yan. Nasaan? Saan parte?
Yan, takbo ba na?
Ha? Ki? Nasaan? Wala!
Ano?
Sama-sama ng lalaki, nasa lungo pa.
<laughs> Diyan lang sa mainit para matunaw daw.
Patay nga, madami?
<laughs> Pipilay-pilay, ang ganda.
Nasaan?
Ay, may, may before and after po tayo sa picture na yan, ha?
Patay nga, tsaka, ano?
Yung kay Bimbo, isang piraso lamang. Masak masakit na yung kay Sid, anim. <laughs>
Di mas pangit ka sa akin.
So yan, ginagayat na ni Buds. Unang kinagat ni Choco yan. <laughs> Matapon. May sauce pa tayo doon na.
Mm. Pang nasa
Yung dapat yung maliliit ang ginayat nyo dyan. Para maanghang na maanghang.
Ano to?
Ito ako mag
Ah. Ano itong
ah, squid ball.
Mm.
Ganyan naman din ang lasa ng squid na ano eh, hilaw. Yung ginagawa.
Kamote po ito?
Mm.
Ang itim ko. Bigla eh.
Service? Hanghang. Yung hotdog.
Hmm,
Yung likot ni Tutoy baga.
Ano po yan? Hotdog o sili po?
Ano?
Hmm?
Ay, sayo ka sa... Doon, dito, ano? Tatay. Kay Gio. Gusto daw ng buns, pero makikisuyo nga. Ayaw kay Kuya Boots!
Bilang papusin nandun oh. Ang kakinis oh.
Ha? Ay, yung mga ano, kan, kan.
Punta doon, punta doon, Bella!
Maganda na ngayon.
Bella!
One.
Lapis natin, pupuno ating tatahin ko sa ano.
Rayhan.
May lalalangoy tayo?
Turn it all out, tell me every secret. Said that I care, asked, do you mean it? It's been months since we've been okay. I'm putting off what's coming. Another night staring at the ceiling. Mm. You deserve to be loved, to be the one they're always thinking of.
Anong gaya?
And I'm sorry I couldn't be there for you. I admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved. Struggling 'cause I'm all you have.
You should know that's all in your head. 'Cause it's been weeks and you're not okay. You're putting off what's coming. It's alright to be scared of being lonely. Don't you know that you deserve to be loved? To be the one they're always thinking of. And I'm sorry I couldn't be there for you. Admit that I ignored it. You deserve to be loved. You deserve to be loved.